Magandang araw po, si Dr. Willie Ong po to. Ngayong araw po, magbibigay ako ng tips tungkol sa cancer, paano tayo makakaiwas sa cancer. Kahapon lang po, meron ako nakita sa pasyente na namamaos at nung pina-check up namin, nakita namin meron siyang throat cancer. At dahil dito, sinabi ng doktor na posibleng gagastos ng ilang daang libo at hindi pa natin sigurado kung gaano hahaba ang kanyang buhay. Nakakalungkot to, kaya sa araw na to, gagawin natin itong video para makaiwas ang ating kababayan sa cancer. Ito po yung mga senyales ng posibleng may cancer. Tulad ng pagdurugo, may bleeding, pwede sa mga babae, kahit hindi nireregla, dinudugo, so hindi magandang senyales yan. Mga nunal na lumalaki, binabantayan natin yan. May bukol sa katawan, laging inuubo, minsan inuubo ng isang buwan, kailangan na natin pa-x-ray yan. Namamaos, pwedeng may problema dito sa throat, pwedeng throat cancer. At kung kayo ay namamayat ng 10 pounds pero hindi naman kayo nagpapapayat, hindi po magandang senyales to. Merong mga kirot-kirot sa katawan. Kung kayo po ay lampas 40 years old, mas maganda po talaga magpa-check up sa doktor para malaman natin na maaga. Pag maaga natin malalaman ang inyong sakit, pwede pa natin mailigtas ang inyong buhay tulad ng breast cancer. Pag maaga nalalaman yung breast cancer, pwede pang operahan ito. Ano po ang causes ng cancer? Ano ba nagdudulot ng cancer? Ito sana ang iiwasan natin para hindi tayo umabot sa cancer. Una-una, syempre, pwede naman ito namamana sa magulang. May mga tao na mas malaki ang risk for cancer. Pero ang number one po talaga na napakasama ay ang paninigarilyo. So smoking talaga, ang pagsisigarilyo, ang nagpapataas ng lung cancer, throat cancer, cancer sa tiyan at marami pang parte. Sobrang pag-inom ng alak, masama din po yan. Kulang sa pagkain ng gulay, prutas, puro karne lang kinakain. Tsaka kung overweight kayo, tumataas din yung tsansa ng cancer. At yung exercise, syempre, may tulong din sa ating katawan. So ito po talaga iiwasan natin. Ito po mga pagkain na kailangan din natin iwasan, mga sunog na pagkain. Medyo napatunayan nagko-cause ng cancer. Sabi nga ng World Health Organization, pag sobra ang kain mo ng karne, baboy, baka, taba, mas tumataas ang tsansa ng cancer. Iwas na rin tayo sa mga french fries, donuts, soft drinks kasi nakakataba ito at pag tumataba nga yung isang tao, tumataas yung tsansa magkaroon ng cancer.
Ito naman po yung mga pagkain mabuti sa inyong katawan. Okay? Ito yung mga mas kakainin natin. Tulad ng carrots, may lycopene, bawang, prutas, may vitamin C ito, tulad ng mga dalandan, sari-saring gulay, green leafy vegetables, mataas yan sa fiber, maganda yan sa ating bituka. Ang kamatis, may lycopene, very healthy. Iba pang pagkain, mabuti sa katawan, para makaiwas sa cancer, gulay, green tea, may tulong din, sari-saring isda, pwede tayo kumain, strawberry at ketchup. Okay, so in summary, para makaiwas tayo sa cancer, dagdag tips, matulog ng sapat, iwas sa stress, iwas sa sama ng loob, tuloy-tuloy lang exercise, tulad na sinabi ko, mas kumain ng mga isda, gulay, prutas, bawasan natin yung baboy at matataba, at yung mga processed foods, iiwasan din. Hotdog, bacon, ham. Hindi po ito maganda sa inyong katawan. Pwede naman pa konti-konti. At ang number one na iwasan natin sa lahat ay sigarilyo. Ang dami talagang components na napakasama. Kaya po kung naninigarilyo kayo, ang pakiusap ko, kung pwede po, itigil na yung sigarilyo kasi yan lang talaga ang makakabawas ng tsansa ng cancer. Kasi po, pag nagkaroon tayo ng cancer dahil sa sigarilyo, napakalaking gastos. Mapapagastos po kayo ng malaki. Baka maubos lahat ng inipon ninyo, masisira pa kinabukasan ng inyong mga anak, baka maibenta pa yung mga lupain at lahat ng mga gamit ninyo. Sayang po. Iwas na tayo sa sigarilyo, pati yung second-hand smoke, masama din sa ating pamilya. Sana po nakatulong itong video ko para at least yung mga wala pang cancer ngayon, tumigil na sa sigarilyo, baguhin na yung habits nila para maging maayos ang inyong buhay. God bless po.